Nung lumabas po yung pangalan ko, hindi pa ako makapaniwala pa eh. Tapos nung na-confirm pa na ako na, sabi ko salamat sa Diyos. Tapos sinakap ko yung mga ano ko, sabi ko para sa inyo to, para sa inyo to.
Ikaw na magkwento, attorney. Ilang beses kang kumuha ng bar at makatapos gaano karaming taon para maipasa mo ito?
Graduate po ako ng 2002, pumasa po ako ng 2022 bar exam na nirelease noong April 14, 2023, 2 days before my birthday na April 16, 2023.
So halos 22 taon ang hinintay mo para maging abogado mula nung ikay nagtapos.
Opo. Opo, sakto pong 20 years.
Ilang beses ka kumuha ng bar?
Anim po.
Yung unang pagbagsak mo, ano sabi mo sa sarili mo, attorney?
Ayos lang, kuha ulit.
Pero yung mga pang-apat, pangatlo, panglimang pagbagsak mo, anong epekto nun sa sarili mo? Kasi importante pag-usapan natin to dahil yung iba, isang beses pa lang bumagsak, sumuko na.
Sa akin po, yung 2006, yung pangatlo ko pong kuha, medyo masakit po kasi wala na po akong pera <laughs> pang refresher. Tapos ang grade ko po noon is 74 something. After 11 years, nag-abroad po yung anak ko. Nakakagraduate lang po ng nursing, tsaka kakakuha lang niya itong November ng board exam. Dalawa pong anak ko nursing. Nag-refresher niya ako, bumagsak na naman ako ng ika-apat. Tapos pinasok ako ng kaklase ko sa court para makapagkuha ko ng fifth take. Nung ikalimang kong kuha, bumagsak na naman ako. Sabi ko, baka hindi ko destiny. Pero naisip ko, malayo na nilakbay ko, kumuha pa ulit ako ng ika-anim.
Yun na yung sumakses ka na doon. Ano pagkakaiba nung Roberto noong pang-una hanggang panglima doon sa Roberto nung pang-anim na kuha?
Siyempre, nadagdagan po ang aking confidence at saka yung respeto po sa community, sa trabaho. Binibigay po nila sa'yo kahit hindi mo hinihingi.
Anong epekto nun?
Nakakapag-boost po ng confidence. Tsaka yung, alam mo, meron kang purpose sa mundo.
Kasi nga naman, kung alam ng tao sa paligid mo bumabagsak ka lagi, tapos sila pa mismo yung sumusunog doon sa self-confidence mo, eh di lalo ka nga namang hindi makakabangon. Pero in your case, Roberto, talagang yung cheering squad sa paligid mo, buhay na buhay at talagang buong-buo para sa'yo.
Opo. Tsaka, alam mo rin na sa sarili mo, kailangan mong makabawi, mapatunayan sa sarili mo, at saka meron kang pinaghuhugutan para sa pamilya.
Pag may board exam review na nasa klase ka, no, at binanggit mo yung pamilya, eh talagang kulang na lang eh, mag-iyakan lahat kasi yun naman talaga ang dahilan kung bakit nakikipaglaban tayo sa pangarap. Ngayon, punta tayo doon sa reaction mo nung finally, after 20 years, finally after 6 take, naging attorney ka. Anong reaction mo nung moment na yon?
Tuwan-tuwa po yung pamilya ko, nag-iisa po ako dun sa kwarto, hawak ko po itong iPad na to. Nung ni-scroll na po ng Supreme Court yung mga pumasa, nung lumabas po yung pangalan ko, hindi pa ako makapaniwala pa eh. Binalikan ko pa eh. <laughs> Tapos nung na-confirm pa na ako na, ang sabi ko, salamat sa Diyos. Tapos sinakap ko yung mga ano ko, sabi ko, para sa inyo to, para sa inyo.
So anong mensahe mo sa ngayon ay nakikipaglaban sa kanilang pangarap?
Ang masasabi ko lang, pagbagsak ay may dahilan. Minsan, hinuhubog tayo, pinatatatag tayo, pero at the end of the day, kahit hindi mo gawin masyadong effort sa pangarap mo, kung talagang para sa iyo, ay makakamit mo rin.
Ano sabi mo sa Diyos nung finally pumasa ka?
Nung huli ko pong kuha, naglilingkod na po ako sa simbahan. Halos naman lang ako ng simbahan nung nagre-review ako para sa bar exam. Yun, siguro panahon na talaga.
At mahalaga ang pananampalataya sa laban natin.